Yo, what's up mga buddy? Ngayon ay nagpatubig kami sa aming palayan. Kasi mahigit isang buwan na, hindi pa kami nakapag-abono. Inaantay kasi namin mga buddy yung ulan. Kaso hindi pa naulan. Kaya no choice kami para magpatubig. So ayan, gastos na naman. Bali, inutang lang din namin yung krudo para ano, magpatubig dito. Tapos ayun, inutang din namin yung abono para ano, iabono dito mga buddy. Kasi mahigit isang buwan na hindi pa kami nakapag-abono. So kailangan na talagang abonuhan mga buddy para bumelo yung palay namin. Dahil nagpatubig kami ngayon, ay dito ako maliligo sa water pump. Kaya tara, let's go! <laughs> So yun mga buddy, tapos na akong maligo. Grabe, ang sarap magbabad sa tubig. Ang sarap talaga maligo dito. Woo! Ako ngayon ay pauwi na ng aking bahay kubo. Kasi tapos na tayong maligo. Grabe mga buddy, ang sarap talaga maligo dito. Fresh na fresh ang tubig. Only tubig pa. Woo! <laughs> Yo, what's up mga buddy? Ngayon ay mag-aabono na kami ng palay. Kasi tapos na kami magpatubig. At ngayon ay mag-aabono na naman kami. So yun, grabe, napakainit ngayon. So kasama ko yung stepfather ko na mag-aabono mga kabady. So yun mga buddy, nag-aabono na siya, nag-start na siya. Ayan, bali isang buwan na yung aming ano, direct. Ayan mga buddy. Kahapon nagpatubig kami. Tapos ngayon mag-aabono na naman. Let's go! <laughs> Woo!
Mga buddy, tapos namin mag-abono ng aming palay dito. At ako ay pauwi na ng aking bahay kubo. Grabe, wala pang anihan, may utang na. So yun, ganun naman talaga ang buhay. Weather weather lang. Kumbaga, yung pagtatanim ng palay ay sugal din, ano? Kasi minsan failure tayo, minsan may kita naman kahit papano. So ganun talaga ang buhay. Walang kasiguraduhan. Ang importante, huwag susuko. At tuloy pa rin. Kahit na dumapa man tayo, syempre babangon tayo. So yun na mga buddy, stay fit and healthy everyone. Peace yo!